Unang-una, nagkaroon na ba kayo ng pagkakataon na makausap ang ating bagong kalihim? At ano po ba ang, kung nagkaroon kayo ng pagkakataon makausap siya, base doon sa direktiba sa kanya ng Pangulo, paano po tutugunan ito ng NIA?
Well, nagkausap na po kami ni Secretary, sir. At nai-relay na po namin din sa kanya yung tulong na kailangan ng NIA sa pakikipagtulungan para po ma-attain itong food security na gusto ng ating Pangulo. At of course, gusto nating lahat. Ano po? To be specific po, itong mga farm inputs, ang sabi ko lang po sa kanya ay makakatulong din ang NIA <clears throat> para maiparating yung mga farm inputs natin sa ating mga magsasaka ng napapanahon. Ano po? Kasi alam niyo po sa NIA, sir, ay meron tayong mga tinatawag na Irrigators Association sa buong bansa. Ano po? In fact, mahigit 4,000 plus ito eh, ang aming IAs ay sakop nito almost mga 75% ang ating mga magsasaka. Ano po? Ay nagkakaroon po kasi kami ng tinatawag na calendar, cropping calendar planning. So, ito ay dapat talaga, nandoon kasi yung convergence ng NIA at DA ngayon. Nag-uusap po kami para sa mga tamang pangangailangan po ng ating mga farmers. From farm inputs to farm machineries, kaya yun po yung aming pagtutulungan. At nabanggit ko na rin po sa kanya na ang isang problema po kasi dyan ay ito pong registration sa RSBSA. Ano po? Nakikiusap po kami na i-consider itong master list ng Irrigators Association ng NIA para mas mapadali po yung paglilista ho sa mga tamang mabigyan dapat ng assistance.